Naminaw ka arong motora, anak? Sus, Ginoo ko, anak. Sakit kay dunggan, anak, no? Ayan po guys, nakarelax lang po ako dito. Yung aking paa guys, ipinapatong ko po dito sa upuan. So maghahanap po ako mga palangga ng masahista. So good morning! This is Puppy's update. This is another update of my puppy. Naghinuktok na sad ang bata. Uy! <laughs> Naghinuktok na sad ka, anak. Makati yung aking ano anak. Ilong anak. Yan guys, oh, napakainit na po guys. Time check here is around seven A M. Yan, tingnan nyo po ang labas guys, napakainit. Yan guys, hindi po ako makarinig masyado guys dahil maraming motor-, motorsiklo na dumaan. Grabe yung mga boses ng ma-, mga motorsiklo ngayon mga palangga, ang sakit sa tainga. So ito po si Puppy guys, oh. Palagi po itong nakapikit guys, palaging tulog. So hinayaan ko lang si Puppy ng ganito guys kaysa lumabas po siya. Kasi pag lumalabas po talaga si Puppy guys, hindi po siya safety. So may oras talaga kapag pala-, palalabasin ko si Puppy. Yung wala na masyadong dadaan ng mga sasakyan, yun pa ang oras ni Puppy na palabasin ko po siya guys. Dahil po mahal na mahal ko po si Puppy. Inaalagaan ko po ito. Uh, gikan sa pagkagamay ani niya guys until ngayon, malaki na po siya. So mahal na ba, mahal na mahal ko po talaga si Puppy guys. Paminawar gurong motora anak.
Na, wala na nangagi kayo, anak. Mag-say good morning ang baby. Sige na, please anak, say good morning. Wala ka six. Say good morning, sige na. Sige na, be. Say good morning. Bless mama. <laughs> Bless Mama Lisa. Taga Santo. Bless again. Taga Santo. <laughs> Pagkabuutan, oy. <laughs> Buutan magini kay papi nako, guys. Oy. Love kay ni nako, oy. <laughs> Ulo, ika cute sa tiil, oy. <laughs> O pa bininaayo akong tunok sa kuan anak, buwad anak. Ulo, ika cute sa tiil sa akong anak. Ulo ko orti, oy. Uy. <laughs> Ka-cute sa tiil, oy. <laughs> Videohan ang tiil, be. Eh, ka-cute sa tiil akong anak, oy. Maarte yan si Papi, guys. Oh. <laughs> Oh, ayan po mga palangga, as usual, good morning. Ayan guys, napaka ano, napakaingay talaga ng mga motorsiklo ngayon dumaan. Kaya nga minsan tahimik po ako. So good morning once again. Today is August fourth, two thousand twenty-five. It's Monday, araw ngayon ng Lunes. Pasukan sa trabaho at pasukan sa eskwelahan. So good morning once again. Happy, happy Monday. So ito lang po muna ang aking update ni Papi guys sa inyong lahat. Mabuhay po tayong lahat. Uh, God bless us all. At ayan, mag-pray lang po tayo palagi mga palangga. Mwah! Mwah! Mabuhay po tayong lahat. I love you all.
Yan, mahal na mahal din po kayo ni Papi, guys. Thank you for watching, everyone.